Guys, gagawin natin to ng patalim, yung tinatawag na kutsilyo. So ito po yung hindi na magamit na panglinis ng damo. So gagawin natin to ng kutsilyo para maraming order kasi sa akin ngayon. So ito guys yung ginagawa ko ngayon. Yan. Oh. Yan. So ang ginagamit ko lang guys is sander. Ito lang guys. Oh. Tingnan nyo guys. So ito na guys. So ito pa. Ito, yan.
Yan, ito po yung kutsilyo. Ngayon guys, ito na yung finish niya guys. Yan. Wala tayong pandikit, yung electrical tape at saka wire lang yung nilagay ko guys. Ito yung kanyang pulo guys. Yan. So ito na yung finish niya guys. Yan. Yan. Ito na yon. So hanggang dito na lang guys, saglit lang guys. So tingnan nyo lang. Ito po siya katalim guys. Oh. Yan. Oh. Yan. Talim to guys. Oh. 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 Yan. Talim to guys. Oh. Yan. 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 So ito po yung ginagamit namin magkatay kahit balahibo natin, balahibo ng baboy or balahibo natin, ay pwede rin makuha niya to guys. Tingnan nyo guys. Madumi. <laughs> Ito guys. Oh. Oh. Tingnan nyo guys. Oh. Yan oh. Yan oh. Ito po. Yan. So man, ito po ganito katalim sa guys. Yan. So hanggang dito na lang. So maraming salamat po. Sana wag kayo, kung bago pa kayo sa aking YouTube channel, please subscribe and like and share guys sa ating YouTube channel na Don Katay lang po. Yan. Maraming maraming salamat po guys sa inyong todo suporta at sa mga blessing na dumating sa atin. Maraming maraming salamat po. Shout out sa inyong lahat dyan, mga supporters natin, mga baguhan sa atin. So mega mega love shout out, at saka kay Ate Love Nami, mega love shout out kay Ma'am Tsunami, kay Nay Inday Grace Family, kay Twings PH, at saka sa lahat na rin ng ating mga supporters na malalaki ng bahay. So maraming maraming salamat po talaga. So hanggang dito na lang guys. So bye bye.